Isang linggo bago matapos ang buwan ng Nobyembre, puspusan na ang paghahanda ng acting manager ng isang hotel sa Baguio City na si Jefferson. Anya ngayong araw pa lang November twenty-six, siyam na mula sa labing apat nilang kwarto ang fully booked na sa Pasko.
As of now, may starting December yung mga bookings natin, medyo marami na rin. And then for the holiday season, starting November, uh, December twenty-one onwards, ma- marami ng bookings. Marami na. Expected naman na po, during regular holi- holidays, marami ng bookings, uh, fully booked.
Malaking tulong sa amin yun yung mga discounts na yan, especially dun sa mga new, newbies na mga hindi pa nakakakilala sa El Museo. Kaya gayon, ah, maganda naman. Malaking tulong.
Ilan lamang ito sa daang mga hotel and transients sa lungsod ng Baguio na nag-uumpisa ng ma-fully book isang linggo bago ang Disyembre.
Right now, as we speak, no, um, puno ang mga hotels natin, even transient housing, because uh, we have uh, brought about uh, more than one thousand five hundred golfers, no, uh, sa ating uh, PhilAm Golf Tournament now in its seventy-fifth year. So imagine them bringing their families also. Uh, so uh, yung mga hotels natin are booked right now. So yan talaga yung signal na pataas na, no, yung, yung tourism arrivals natin, considering na magdi-Disyembre na. So yung uh, mga uh, weeks natin leading to the Christmas celebration and uh, New Year celebration natin, uh, medyo napupuno na yan.
Kaya naman ang Hotel and Restaurant Associations of Baguio, pinaghahandaan na ang libo-libong pagdagsa ng mga bisita sa lungsod na magsisimulang dumating sa unang linggo ng Disyembre.
We would want to remind, no, yung mga turista natin that uh, if they are interested to celebrate their Christmas here, uh, they have to book early. I-book na nila as early as now para meron silang matulugan, meron silang matirahan. Planuhin po nila maigi yung pag-akyat nila dito sa Baguio.
Pero sa pagdagsa ng mga turista ay siya ring paglipana ng mga transient scam sa lungsod.
Sinasabihan natin na dapat mag-base muna sila sa ah, tourism, yung mga accredited establishments. And then after, i-check nila yung mga, kung may mga business permits. And then, pag sa, kasi sa maraming scammers ngayon, gusto nila magpa-deposit kaagad.
Maging vigilant sila dahil uh, ito ay isa sa mga scams na talagang uh, pinagkakakitaan, no, ng mga mapagsamantala. So, uh, ang, ang kwan nga dyan, eh, the norm is if the offer is too good to be true, then chances are this is a scam. And most often than not, kung minamadali kang magbayad at yung mode of payment mo ay walang paper trail, sigurado ito, uh, mag-isip ka na.
Isa rin sa mahigpit na babantayan sa lungsod ay ang daloy ng trapiko sa darating na Ber months. Angel Arquero, R N G News.